Hello mga ka-showbiz! Ito na naman ang isa pang dagok sa buhay ni Miss Claudine Barretto sa kiniklaim di umano na may relasyon mahigit isang taon sina Sabrina M at Rico Yan. Ngayon daw nagparamdam na naman si Sabrina M at namubulahaw ng mga reporter na siya ay may relasyon daw noon with Rico Yan ngayong March 29, nakaraang Holy Week, dahil ginunita ni Claudine Barretto ang pagkamatay ng kanyang dating boyfriend na si Rico Yan noong pagkamatay noong March 2002. February o March 2001 ay naghiwalay di umano officially sina Claudine Barretto at Rico Yan, at doon na pumasok sa buhay nila, sa buhay ni Rico Yan, si Sabrina M, at umabot ng isang taon ang kanilang relasyon hanggang namatay ito o binawian ng buhay sa Palawan. Hindi lang naman isang tao ang nagpatotoo na peke at hindi totoo ang pinagsasabi ni Sabrina M na may relasyon sila with Rico Yan. Isa dito si Katrina Paula, best friend ni Sabrina, at ang best friend din na sina Marvin Agustin at Dominic Ochoa, ang mga best friend ni Rico Yan na hindi totoo at peke at sinungaling si Sabrina M na sinasabi niyang may relasyon sila with Rico Yan. Noong panahon na nagbakasyon sa Palawan si Rico Yan, ay nung time na yon ay nagkamalabuan lang daw di umano sina Claudine Barretto at Rico, at tanong ni Dominic Ochoa at Marvin Agustin, saan ba pumasok ang relasyon na sinasabi ni Sabrina M doon? Wala namang isang taon ang sinasabi, walang katotohanan, peke di umano ang pinagsasabi ni Sabrina M. Pasupalpal na sagot naman ni Sabrina na alam ng brother ni Rico Yan na si Bobby Yan ang kanilang sikretong relasyon. Sila ay may sikreto di umano dahil alam ni Sabrina kung saan siya lulugar dahil sikat na sikat noon si Mr. Rico Yan na alam niya na maraming ayaw sa kanya bilang girlfriend ni Rico Yan, at yan nga ang lakas ng loob ni Sabrina M na mayroon siyang relasyon noon with Rico Yan na hindi kiniklaim, na hindi kinikilala ng pamilya ni Rico Yan, ni Claudine Barretto, ng mga kaibigan ni Rico Yan, kundi si Rico Yan mismo lang daw di umano ang nagki-claim na sila ni Sabrina M bago siya binawian ng buhay sa Palawan noong 2002. Isa na naman itong kontrobersiya sa buhay ni Claudine Barretto at sa kanyang buhay pag-ibig, at masasabi nating dagok ito sa kanya dahil at least si Claudine ay bumabalik na sa spotlight bilang isang artista o aktres, lalo na sa kanyang bagong teleserye na Love Liars mula sa GMA Network. Please comment down below mga ka-showbiz kung totoo man na may relasyon sila noon ni Sabrina M at Rico Yan. Maraming salamat!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.